Ang programang ito ay rated solo flight. Huwag mong isama ang iyong magulang. Ikaw lang dapat ang makakanood.
Buenos dias mga auntie at uncle. Welcome back sa aking munting channel. Kamusta po ang lahat? For today's video, bisitahin natin ang imported askal sa bundok.
Okay.
Pero bago yan, pagkatapos muna ng isang maiksing intro. Makalipas ang isang buwan na una nating makita ang malulusog na puppy, ngayon ito na sila at malalaki na pero di pa rin sila naghihiwalay. Hindi katulad mo, Bih at Auntie, na nagbibilang na ng mga ex sa buhay. Akala ko nga ay nakalimutan na nila ako. Pero di pa pala, kasi nung nakita nila ako bigla silang nagtakbuhan papalapit sa akin.
Hindi, wow.
Hindi katulad mo, Be, na iniiwasan at ayaw nang balikan ng nakaraan.
Di totoo yan.
Nakakatuwa sila tignan, napaka-energetic. Buti na lang may nagpapakain sa kanila at nag-aalaga. Balak ko, sana ampunin kaso, bawal mag-alaga ng hayop sa bahay.
Ano ka nasisira, ulo?
Sa bagay, bawal talaga alagaan ang mga hayop. Katulad na lamang ng mga taong nanakit sa'yo.
Oh my God! Oh my God!
Pagbalik ko dito sa sunod na araw mga auntie at uncle, dadalhan ko sila ng pagkain. Mura lang naman ang dog food, di naman yan sila kumakain ng KFC. Mga auntie at mga uncle, lumaki kasi ang mga yan sa bundok.
Pwede na!
Itong isang tuta ang sama ng tingin sa akin, mukhang duda pakiwari ko'y. Gusto akong bigwasan pag di nagkatotoo ang sinasabi ko. Tiwala lang mga tuta, ipagbalot ko kayo. Huwag kang sabat ng sabat, hindi ikaw ang kinakausap ko. Ayon, tumalikod na mukhang napaniwala ko na naman. Ah, basta trust me mga tuta, sigurado yan pagbalik ko.
Okay.
Huwag tayong tumulad sa mga auntie na paasa pinag-abroad lang si Uncle sa Saudi Arabia, pagbalik sa Pinas, si auntie sumama na pala sa iba.
Emotional damage!
Ang ganda nilang pagmasdan habang maliit pa sila. Ngayon lang yan kasi mga bata pa, pero pag lumaki yan, para ring tao yan, kasing tigas ng bato ang ulo.
Huh?
Na kahit hambalusin mo ng kaldero sa ulo, hindi na susunod sa'yo.
Oh no!
Pero ayos lang yan, mga auntie at mga angkol. Animal lover tayo, mahalin natin at alagaan sila. Kaya mga auntie, yung mga animal sa buhay mo, lalo na yung mga taong nanakit sa'yo,
What?
mahalin mo sila, yakapin mo sila ng mahigpit hanggat di na makahinga. O di ba, todas, at nakaganti ka.
Dinala ko po.
Bueno mga be, auntie at mga angkol, hanggang dito na lang ang ating video. Baka kung saan-saan na naman tutungo ang kwento. Por Diyos por santo kayo, maraming salamat sa nakaabot sa dulo ng aking video. Hanggang sa muli nating pag-uugnay. Gracias at adios.